Hello everyone, my name is Nana El Baxo from grade 5 Primary. Hello guys, my name is John Icen S. Malate, grade 5 Mercury.
Oh, sige. Sa iyong palagay, ano ang maaari nating gawing pambansang laro?
Chess po.
Chess. Bakit? Bakit sa iyong palagay eh, gusto mo eh, chess ang gawin nating pambansang laro?
Kasi nagkakaroon ka po ng concentrate, nag-iisip ka po ng iba-iba at gumagawa po ng bagong problema.
Okay, maraming salamat, anak. Intramurals ay walang iba kundi si number 6. Sino yun? Okay naman. Akala ko ipapartible din eh. Saka ipapartible. <laughs> Pag pinartible natin, sakit niyan. Okay, Mr. Peggy. Ayan, Servilla to, di ba? Grade 5 pa rin. At ang ating Intrams ay walang iba kundi si Miss Number 3. Sino yun? Ah, si Andrea. Okay, nice answer kasi kanina.
Ibaba mo, ibaba. Pababa, yan.
Ah, grade 4 ba yun? Okay, binibigyan. Okay, so we have isang grade 4 at dalawang grade 5. Bawi tayo grade 6 next year. Oo nga. Ma'am Sharon, akin na yan next year, ah. <laughs> Okay, pagsama-samahin na po. Isang shot. Ma'am Sharon, yung advisor ng grade